Oh, good morning mga tolls and friends sa Ara-ara. So, nandito ako ngayon sa Barangay Nagba, no? Barangay Nagba. Punta sana ako sa kabilang ano, baryo. Pupunta sana ako sa kabilang baryo. Kaso malalim yung ano, malalim yung ilog, hindi tayo makatawid. So, ikot pa tayo doon sa kabila. Ikot pa tayo doon sa kabila. Kaso malayo na. Kaso malayo na mga tolls and friends. Pupunta sana ako ng Barangay Abyag. Maghanap ng magugulay. Kaso ikot pa tayo, layo na. Ay, wag na. Hintayin ko na lang bumabaw yung ilog, no? Ayun, pakita ko sa inyo yung ilog, malabo pa kasi lakas ng ulan siguro kagabi. Ayan. Yun, malalim. Malalim. May na ano na nga, oh, may naabriya na mga tolls and friends, oh. Ayun, oh, may naabriya na nga, oh, yan. Yun. Meron na ngang naabriya, no, kasi pinipilit niyang tumawid. Yun, hindi nakatawid. Yun. Pinapaandar niya, ayaw mandar, oh. Yan. Yun, ayaw nang umandar mga tolls and friends, gawa ng pinilit na tumawid. Yun, ayun, mandar. Ayun, mandar siya. So, hindi na ako pilit tatawid, no? Kasi malalim ang ilog. Tsaka kumukuha ata pala yun ng buhangin, no? Kumukuha pala sila buhangin, mga tolls and friends, para sa kanilang bahay. Ay, oh, mandar. Yun, umandar siya, oh. Yan. Ayos, umandar siya.
Ayun, umandar din. Hirap tumawid, no, kasi malalim. Malalim ang ilog. Saka maitim ang ilog. Saka ang ilog, ano, maitim, no? Kasi kahapon, malakas ang ulan. Kahit doon sa Iloilo, umulan eh. Oh, muntik pang madulas, oh. Muntik pa nadulas yung isa. Nadulas pa yung isang, <laughs> ano, isang tao, nadulas pa siya, no? Yan, malabo ang ilog. Malabo ang ilog, balik tayo, balik. Hanggang dito na lang aking video, mga tolls and friends. Maraming salamat. I salute you all. God bless.